Magandang araw, idol. I-flex natin tong kamote kahoy or sa Bisaya balinghoy. Yan idol oh. Laki no. Bali isang taon na yan sa likod lang ng bahay namin. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Maganda ang gawin niyang puto. Kaya pag iba sinasaing na lang, kinakain diretso. Ayan idol oh, kinikilo na natin 2 kilo. Diba? Malaki siya. Mabigat yung ano na to, yung kamote kahoy or balinghoy tawag nila dito. O, di ba? Oh, pag may ganyan kang puno sa inyo na kahit isang puno lang, solve ka na. O, yung isa oh. Oh, lumagpas na ng 2 kilo. Yan mo. Oh. Okay yung balinghoy na to ah. Sa isang puno lang to idol eh, nakuha. Tapos matagal na siya sa doon sa likod lang ng bahay. Yan. Isa isang kilo. Di ba? Kulay ano yan, kulay puti na balinghoy yan. Ayan. Ano lang yan idol, pang merienda lang yan. Oh, tingnan mo, 1 kilo na rin siya. Ibig sabihin, malalaki ito. Malalaki yung mga ano na to, mga balinghoy na to, tsaka maganda yung pinagtaniman nito, buhaghag. Kitang-kita naman yan sa bigat idol. Ayan oh, 1 kilo din. Ayan yung magandang ano idol, gawing iraid. O kaya sa probinsya ginagawang ano yan idol, puto. Dito sa probinsya ano yan, uso yan dito, ano ginagawang ano iraid. Tapos yung iba sinasaing na lang. Sasalang na lang, babalatan mo na lang tapos isasalang tapos kainin. Tapos lagyan mo ng ano idol, sarap yan. Lagyan mo ng tawag nila ditong ginamos, tawag doon. Padas ba, padas. Bagoong na padas. Tawag nila dito ginamos. 'Di ba? Sarap yan idol, oh, tingnan mo. Oh. Kinilo na isa, kinilo na lahat. Oh, 'di ba? Sobra 5 kilo na oh, mayroon pang natira oh. Ayun yung kaso matagal na siya kasi umabot na siya ng isang taon doon sa likod ng bahay eh. Kaya marami yung ano,